ISIS, ini-release ang pinakamadugo nilang video. Ito kaya ay senyales ng tinatago nilang kahinaan? Nag-release ng bagong video ang mga mamamatay tao na itinawag na ISIS. Ito ang pinakamadugo at pinakanakakadiring video na nanggaling sa kanila. Lahat ng mga killers ng ISIS, pwera lang ang nag-iisang nakaitim na siga, ay hindi nakasuot ng mga takip sa mukha. Ang mga lalaking nakitang pinarada sa kanilang kamatayan ay 14 na Syrian na sundalo, mga piloto at army officers diumano. Kabilang sa mga napatay sa araw na yon ay ang dating US soldier turned aid worker at Islam convert na si Peter Kassig, na kilala rin sa kanyang Islamic na pangalang Abdul-Rahman Kassig. Pero ang parte kung saan ipinakita nila ang kamatayan ni Kassig ay naiba sa nakasanayan nating ISIS script. Si Kassig ay hindi gumawa ng statement na gaya ng ibang pinatay na hostages, at ang pagpatay sa kanya ay mukhang minadali na ngayon ay kine-question ng mga experts na baka kinakabahan ng ISIS na baka makita sila ng coalition aircraft. Nang nagpan ang camera sa mga mukha ng lalaki, may isang lalaki na hindi natin kilala ang matapang na nakatitig sa camera. Sa huli ay natulak sa lupa at napatay ang lahat ng mga lalaki. Bumuhos ang dugo habang isinasagawa ang karumal-dumal na akto. Ito ba ay isang akto ng nananalong organisasyon? Hindi pa nakukuha ng ISIS ang border town na Kobani. Napahinto ang kanilang progress sa Baghdad at napigilan din sila sa pagtangka nilang masakop ang isang regional airport. Ang pinakamadugong video ng ISIS ay maaring senyales ng kanilang panghihina. Kahit na ang yabang nila ay mukhang ayaw lang nilang malaman ng mundo na hindi nila maaring makuha ang lahat ng nais nilang makamit.